Ayan. Sabay-sabay na siyang namunga. Oh. Ito, kamatis. Nag-uumpisa na din siya. Ayan, kamatis. Ito, mga okra. Oh. Daming bunga. Ayan, oh. Ito, sitaw. Ayan. Oh. Ang hahaba, oh. May patola pa siya. Oh, ayan. Mayroong kamatis sa, sa ibaba. Ayan, oh. Oh. May bunga na rin. Ayan. Mayroong malunggay. Oh. Ayan. Yun, may patola pa, may bunga pa siya, oh. Ayan. Oh. Ayun, yung aking kubo. Nasa taas ng puno ng mangga. Mayroon din sa baba. Oh, ito. Mayroon ding pato. Ito, isdaan ko to. Mayroon tong dalag. Ayan, may laing.
Uy, ayan na yung ano.
Oh.
Oy. Ay na yung
Ayan, dalag. Mga dalag yan. Yun. Oh, ayun ang patola. Yun. Ito, talong. Tsaka sili. Ayan. Oh, talong ang tataba. Oh. Tataba ng talong. Pero wala pa siyang bunga, bulaklak pa lang. Ang sili, ang tataba rin, oh. Ayan, oh, may bulaklak na siya, oh. Oh. Yun. Tapos doon sa kabila, ayan, sitaw din at saka patola yan. Ayan. Oh, ang daming bunga. Oh. Ang dami niyang bunga. Mayroon din siya mga kamatis dito, ayan. Oh, ayan, mga namumunga ng kamatis. Ayun, mayroon din kaming pichay sa kabila. Ayun.
haba na yan. Ayan, maaabot na ito.
Ayan. Ito, patola.
Yan, lalaki. Oh, gaganda ng sitaw, oh. Hahaba. Oh, ayan, hanggang doon yan. May kamuti. Ayan, hanggang doon. Oh. Ito, bago namin tanim to. Panibago na naman to. Yan. Sitaw yan, paikot. Ito, pichay. Oh. Ayan, mga bagong pichay yan sa kabila. Ito, mga mam, ano to, mga tauhan ko dito.
Hayop ka, tamad ka na, sabi ni Pepe, di mo na siya tinitingnan.
Oh.